Alam nyo po ba na pwede nating malaman kung ano ang pinag-uusapan at kung sino ang katawagan ng iyong jowa, partner o asawa sa kanyang cellphone number? So kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano, sundan mo lamang po ang video na to. Dapat po ay mahiram muna natin yung kanilang cellphone at once nahiram na po natin ay ang gagawin ay i-open lang po natin yung phone dial ng kanilang cellphone. Once na ganito po yung lumabas sa cellphone, ang gagawin lamang po natin ay slide down lang natin. At automatic po ay lalabas na yung 3 dots dyan sa right upper side. Tap lang po natin. Tap call settings. Scroll up. At dito po ay hanapin lamang natin itong call forwarding o kaya naman sa ibang cellphone ay supplementary services. Tap always forward. And then dito po ay ilagay lamang natin yung ating phone number. After po natin mailagay yung ating phone number ay tap lang natin itong turn on. At automatic po ay may lalagay na yung ating phone number dyan. At once na may tumawag at may kausap siya sa kanyang phone number ay automatic mapo-forward din yan dyan sa ating phone number. At maririnig natin yung kanilang usapan. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And din kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.